Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing. Ayan pa yung cake kay Mamang. Yan. Yum, yum, yum. Pagod na, Jule. Buong family. Hindi tayo mag-video habang may ano eh, may tawag ito, may music, makaka-copyright tayo. Puro limited ads na nga lang tayo, may copyright pa. <laughs>
Ito mataubos na yung sana, yung ano ka.
Mamaminsan mo tong ako.
Tatta-tatta to na tayo, lasin mo tapos na. Ito para wala ka na.
Di pa.
Ako pa rin ang nagtagtag. Ako na ang... Ay. Haba ko naman. Ito.
Tira, insan.
Tira.
Sige, mangan ka lang mangan.
Oh.
Yan.
Ipasok tayo mata.
Yan ang ating lechon. Lechong baboy. Yum, yum, yum.
Amen.
Ano ba? Ano ba?
Dito na lang ako.
Hello. Nya wish mo nga, Imang. Nya wish mo. Wish, wish daw.
Sana humaba pa ang buhay ko.
Yan. Good health. Yan. Fine. Sige, bakbakan na. Bakbakan na. Bakbakan na. May kanin dito, ah. Yan, mga kabosing.
So, ang angkan ko rito, kulang pa to, kukunti pa lang to. Marami pa mamaya. Yan. Ayun, kapuset. Marami pa to. Wala pang 1/4 to. <laughs> Okay. Kapuset!
Ay, sobrang init. Stephanie.
Mm.
Wait lang, RJ. Wait.
Mm.
Ito lang gusto mo?
When?
Dire.
Sino? Meron dyan. Mm.
Mag-bless na kay Ninong.
Ay.
Yan, Ninong. Bless na.
Na. Mahihiya naman to nga po. Nakain na, kain na kayo, kain na. Sila ano nga, Chanel? Umaidan. Yan. Marami pa tayo mga kabosing. Samahan mo natin yung pinsan ko sa loob na ano. Ay. Pipilay-pilay tayo. May gout.
Nya.
Wah!
Chicks naman siguro kay natin. <laughs>